Nananawagan ng isang consumer group sa Malacañang na tulungan ang mga estudyante para sa kanilang gastusin sa paaralan, lalo't sa Lunes na ang simula ng pasukan. Ang panawagan na ito sa gitna ng naitalang pagtaas ng presyo sa mga kwaderno. Alamin sa Balitang A2Z ni Ian Maghanoy.
Matumal ang benta ng mga tindang kwaderno ng school supplies retailer na si Jenelyn sa Divisoria Public Market dahil sa 5 pisong taas presyo nito kahit pa ngayong sa Lunes na ang pasukan.
Halimbawa, dati kasi bentahan, 10 piso lang. Eh ngayon nakuha namin, 20, 20 na, wala pang stock. Kaya nangyayari, mga iba naming buyer nagagalit kasi mataas na tapos wala pang stock.
Ang taas presyo umano ay bunsod ng pang-iipit ng wholesalers sa school supplies nito para sa kanilang retailers.
Sa kanila na yung ano nun, yung problema nun. Talagang lagi nila sinasabi walang stock.
Batid naman ng ilang tindera ang taas presyo sa kwaderno, pero
Siguro sinasabi nila yon para tumaas yung mga presyo. Siyempre mataas ang binibili nila eh. Siyempre dating magkano lang, tapos biglang tataas. O di, sa utak nila, inipit para mas mataas maibenta.
ang taas presyo kinumpirma ng isa sa mga wholesalers ng Divisoria Public Market, pero paglilinaw nito,
Totoong nagtaas talaga yung mga paper products, lalo na yung mga notebooks.
ang dahilan sa likod ng taas presyo anya ay ang kakulangan sa stock sa pinagbibilhan nito abroad, kaya bumibili sila sa Japan na hamak na mas mahal ang presyo.
Nagkaubusan ng papel talaga yung manufacturer dito sa Pilipinas. So siguro sa Indonesia sila kumukuha and Thailand, naubusan na ng papel talaga. So wala talagang ma-produce na papel. Maski man gusto nilang magbenta, wala talaga makuha.
Sa kabila nito, nananatiling kalmado ang presyo ng iba pang mga school supplies sa naturang palengke.
Napilitan sila kumuha sa Japan, which is mas mahal yung paper. Pero mas good quality, maputi, makinis, kaya lang nga expensive.
Bagay na kinuwestiyon ng isang kongresista sa Kamara para sa budget deliberations ng Department of Trade and Industry. Apektado na kasi anya ng paper importation ang mga produkto ng papel at presyo nito sa Pilipinas.
Unfortunately, Mr. Chairman, our local paper producers are greatly affected by importation of papers at undervalued prices by traders and possible violation of the anti-dumping measures.
Pero ayon sa ahensya, naglaps na ang 10 taong paper dumping measures nito noong 2018.
1 year lang naman po yung kailangan hintayin before the industry, in this particular case, so ang ating full papel, mga members so nila pwede na hong mag-file ulit ng relevant trade remedies, including anti-dumping or safeguard duty.
Dahil sa sitwasyon, nanawagan na lang ang isang consumer group sa Malacañang ng subsidiya. Ito ay upang matulungan ang mga estudyanteng makabili ng kwaderno para sa pasukan.
Itulong, ibigay sa LGU, tapos LGU ang magde-disseminate kasi hindi naman kaya ito ng DepEd. Kasi talaga nakakalungkot yung mga magulang, hindi na nila alam paano i-stretch ang budget nila.
Kaya ang hiling ng grupo sa Pangulo,
Mr. President, gusto namin mahalin kayo ng tao. Gusto namin tulungan kayo. Magpwesto kayo ng mga tao na palagay nyo makakatulong sa inyo. Simpleng solusyon lang, kaya hong solusyonan yan.
para sa Balitang A2Z, Ian Maghanoy.